Farmers, kakatapos ko lang maggawa ng aking gagamitin dito sa pagdilig sa aking mga pananim mga farmers oh. Ito mga farmers oh. Ito yung ating sandata mga farmers oh. Kinunan ko siya ng bunganga dito mga farmers oh. At saka binutasan ko yung ilalim niya mga farmers oh. Yan oh. Ito yung gagamitin ko mga farmers sa pagdilig dito sa aking mga tanim mga farmers yan oh. Grabe yung init ngayon mga farmers. Try natin siya mga farmers kung okay yung ginawa ko na ito mga farmers oh. Try natin mga farmers. Yan siya mga farmers oh. Medyo maganda yung ginawa kong paraan mga farmers sa pagdilig oh. Kasi mahirap magdilig mga farmers pag ano, nakayuko ka. Yan siya mga farmers oh. Kailangan kasi ng pitsay mga farmers palaging basa yung lupa para mabilis lang lumaki mga farmers. Yan mga farmers oh, linaw yung tubig oh. Dito naman sa kabila mga farmers oh. Yan mga farmers oh. Medyo maganda na yung tubo ng mga pitsay mga farmers oh. Ito yung iba mga farmers na tabunan ng dahon ng kamuting ugat mga farmers oh. Kunin natin tong dahon na to mga farmers oh. Para makakita naman sila ng init mga farmers. Gaya nito mga farmers oh, kunin natin to. Nan, ganyan mga farmers. Para yung pitsay dito sa ilalim makakita siya ng init mga farmers oh. Maganda na rin yung tubo ng kamuting ugat mga farmers oh. Yan mga farmers oh. Natatabunan siya ng dahon ng kamuting ugat mga farmers. Kunin muna natin to.
Lago na ng tubo ng mga pitsay mga farmers, oh. Thanks for watching mga farmers.